Assalamualaikum mga kautak. Ayun po ay magbe-braid tayo ng baykaskas na pamo. Ito po yung pamo na ating ilalagay na baykaskas. Pakikita ko sa inyo kung paano po tayo magbe-braid. Parang lang tayong magbe-braid ng yung buhok. Ganito po yan. Paulit-ulit lang yun ang gagawin natin. Yan po mga kautak. Iniisip ko lang na parang nagbe-braid ako ng buhok ng misis ko or ng aking baby girl. Siyempre dapat kailangan natin mga kautak ay mahaba para ahabot sa, sa isang handle na pang-braid natin. Gamitin natin sa pang-baykaskas mga kautak.
Tiyatam pa naman susunod.
Siyempre may katagalan din ito, pero dapat may tiyaga din tayo sa pagbe-braid ng gamitin natin pagbaykaskas. Ito ay mga kautak, gagamitin natin ito sa baykaskas ng ating handle na barong. Ayan mga kautak. Yan na.
Mm.
So mga kautak, malapit mo tayong matapos sa pagbe-braid ng pamo. Ayan, medyo mahaba-haba na. Baka pwede na to sa aabot na to sa isang handle, pero tapusin ko na po ito lahat mga kautak. Yan po yung scabbard ng lalagyan natin ng hand, ng baykaskas. Yan po. Mga kautak, magbabaykaskas na po tayo gamit ang pamo na blinid natin. Ayan po.
Ayan, may isa na tayong nalagay. Tapos kulang pa ng dalawa. Dito pa. Ayan po mga kautak, tapos na natin ibay kaskas sa ating barong. Ayan. Three pieces na po siya. Yung grenade natin na PAMO, nandito na sa ating barong mga kautak. Ito yung barong natin, ibukitan na lang natin dito sa M O P niya. Sige, salamat po mga kautak.